Yun, sa wakas. Guys, sa wakas, naibenta na yung aking sasakyan. Kung naaalala ninyo yung aking sasakyan na ibinibenta noon na nagkakahalaga ng 3.5 million. <laughs> Natatawa si Kuya. <laughs> Natatawa tuloy si Kuya.
3.5 million pa.
Yun guys, kasi yung sasakyan nung ano, binibenta ko noon, di ba? Sa inyo. Ngayon na mayroon nang nakabili. No? Kasi nakatambak lang naman dito yung aking sasakyan eh. Oh, sayang lang yung aking paayos. Kaya ibinenta ko na na mura para ano kasi, para maibenta na talaga. Kailangan ng pera eh, kaya binenta ko ng ano, mura. Kung ano nyo guys, papakita ko sa inyo kung ano na ang itsura ng aking sasakyan ngayon. Yan, tinutuktok na kung naririnig nyo. Yan, papakita ko sa inyo. Yan guys, ito na. Ito na ang itsura ng aking sasakyan na ibinibenta noon sa inyo na 3.5 million. Ito na. Naibenta ko na. Diba? Naibenta ko ng murang halaga. At nandito pa nga si Kuya eh. Eh, yan si Kuya oh. Binabaklas na. <laughs> Oh. Ayan oh. Napunta lang sa junk shop yung aking sasakyan, <laughs> 3.5 million. <laughs> Ito na itsura ngayon oh. Oh. Oh, di ba? Nasabi ko sa inyo eh, walang kasira-sira tong sasakyan na to eh. Ayan oh. Di ba? Goods na goods yan oh. Nabili naman ni Kuya. Oh.
Pero wala yung sira.
Ha?
Wala yung sira.
Oh, walang sira. Sisirain na eh. <laughs> Oh, guys ha. Oh. Eh wala kasing bumili ng sasakyan ko. Eh presyo niya ay 3.5 million ay walang bumibili. At eh, nai-stock na lang dito, di bininta ko na lang sa junk shop para ano, mapakinabangan. Ano, tingnan niyo ang loob oh. Oh, sila kuya ang nakabili niyan.
Wala itong kakalakalawang.
Oo. Walang kakalakalawang to. Ito ano, brand new lahat. Ayan oh. Ito na itsura ngayon. Pinapaganda pa lalo. <laughs> Magkano nga kuya yan?
Hmm?
Magkano bili nyo?
8.5 ito.
8.5.
Kasama na yung mixer.
Oh, ayan guys oh. Meron man 8.5 million. <laughs> Natatawa tuloy si kuya oh. Oh, ah guys ha, oh. Sabi ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo paunahan. Oh, yan si kuya ang nakauna.
Si kuya ang nakauna ang nakabili, ano. Oh. Walang kasira-sira tong sasakyan na to. Hindi ka pati mababasa pag ito'y ano, umulan.
Oo.
Oo.
Kompleto yan.
Kompleto. Oo. May aircon pa yan. Walang kasira-sira. Sa wakas, nabili na yung sasakyan ko. 8.5 million. <laughs> Aayusin pa nga nila, kuya, oh. Chachapit. Ha? Walang problema.
Bago pa sana yung gulong niya, ano, na-stuck lang.
Oo, bago pa lang po yan. Bagong palit po yan. Wala nga pong kasira-sira. Wala nga pong kalawang yan eh.
Wala.
Wala, hindi, wala.
<laughs>
Walang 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 kalawang.
Oo, walang kalawang ano, kuya. Oo.
Tama naman, bagong-bago.
Oo, bago. Brand new yan eh. <laughs>
Kahit umulan na sobrang lakas, hindi ka mababasa.
Oo. Oo.
Mag ano ka lang ng trapal.
Oo. Lalagyan ng trapal ba, kuya? <laughs> Lakas nga ng aircon niya sa loob ay.
Kulang na lang eh, konti na makikita na ng tao.
<laughs>
Pero yung makina nito na andar.
Oo, naandar pa yan, kuya. Yeah, oh.
Na-stuck lang.
Yan ay makina niya na pang ano eh, pang barko eh. Oh, ito yung makina niya, no. Start pa yan, hindi lang ano talaga.
Hindi na mailabas.
Sir, pati padadaan nito. Wala na, timbang na ito.
Diyan na namin yan napadaan, oh. Yun, oh. Galing yan doon sa labas. Yan guys ha, nabili na yung ating sasakyan, oh.
Ah,
Sabi ko sa inyo, paunahan na lang kayo eh. May nakauna.
magkano dati binibili? 3.5 million.
Oo, 3.5, oo.
Ay, ngayon 8.5 million na lang.
Oo. Oh, 8.5 million nabili, oh. Tumaas pa nga presyo eh. Binabaklas nila guys, pagagandahin pa daw ay. <laughs> Lalong mamahal yung presyo niyan.